Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, balikan natin yung Nawaqid al-Islam. At tinatalakay pa rin natin yung muadaharatul musyrikin alal muslimin. Pagtulong sa mga musyrik, sa mga kuffar, laban sa mga muslim. At mainam nga na nagpalalim at nagpalawak tayo sa usapin na ito. Kasi maraming mga, kumbaga, pang-araw-araw natin na mga gawain na may kinalaman ito. Na yun nga, merong mga sobrang higpit dito, yung mga terrorista, at iba namang sobrang luwag dito. Iniulat mula kay Ibn Jarir na sinabi niya, yung tafsir pa rin ito ng mga aya tungkol sa mudahara. Yung pangunahin niya dito, وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمِينَ, yung Surah At-Tawbah, verse 23, sino man sa inyo magiging matapat sa kuffar, sila yaong mga makasalanan. So tinukoy ni Allah na ito ay kasalanan talaga. Siyempre sa iba pang mga aya, mas explicit, mas specific yung pagkakasabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ito nga ay pagtalikod sa Islam. Dahil sinabi niya, وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ, sino man sa inyo ang matapat sa kanila, sa kuffar, tunay na sila ay kabilang sa kanila. At ang pagiging kabilang nila sa kanila, pagiging kabilang sa kanila na kumpleto, kabuuan, as in Christian ka talaga, Hudyo ka talaga. Kung tutulong ka sa mga ito laban sa mga Muslim. Pero siyempre lilinawin din natin, maaaring mangyari na yung Muslim ay makikipagtulungan sa otoridad na hindi Muslim, laban sa kriminal na Muslim. Pwede. Bawa yung Muslim magsusumbong sa polis na hindi Muslim dahil merong pusher na Muslim, merong terroristang Muslim, pwede. Pwede, inshallah. Kasi ang layunin ng Islam, pangalagaan ang relihiyon, buhay, ari-arian, karangalan, pag-iisip, at salinlahi ng tao, Muslim man o hindi Muslim. So walang conflict doon sa usapin na ito. Siyempre, kung magkakaroon halimbawa ng digmaan, ng jihad, at mayroong mga kuffar na kasama ng mga Muslim, Nabanggitin natin ito kagabi doon sa Kitabul Jihad. So tulad na nangyari doon sa Uhud, sina Mukhayrik, hindi sila direktang kasama ng mga Muslim sa isang hanay, sa isang linya. May sarili silang grupo. Tumungo lang sila sa Uhud bilang pagtupad nila doon sa Constitution of Madina, na merong kasunduan ang mga Hudyo, ang mga Arabo, ang mga Muslim, na sama-sama nilang ipagtatanggol ang Madina. Ngayon dito, sinabi nga ni Ibn Jarir sa kanyang paliwanag tungkol doon sa mga aya, wa may yattakhidhuhum minkum bitanatan min dunil mu'minin wa yuthirul maqama ma'ahum alal hijrati ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa daral Islam fa ulaika humudh dhalimun. Na sino man daw ang kukuha sa mga kuffar bilang bitana, na bitana isa sa mga salita na kasing kahulugan ng wali, kakampi. Pero yung bitana, meron ditong implied na personal na relasyon. Personal na relasyon. Na ikaw ay, kumbaga, matapat sa kanila, o mas matapat sa kanila, o mas nagmamalasakit sa kanila. Yun ay yung pagiging bitana. Pero syempre muli, ilalagay natin ito sa konteksto ng sira. Paano namuhay ang mga sahaba sa gitna ng mga aya na ito. Sa balikan natin si Abdurrahman bin Auf. Doon sa Badar, pinigilan ni Abdurrahman bin Auf, ayon sa mga ulat, pinigilan niya yung mga sahaba na mapatay si Umayyah bin Khalaf, yung boss ni Bilal, dahil sa pagiging magkaibigan nila. So, sa kabila ng pagiging Muslim ni Abdurrahman bin Auf at ni pagiging kafir naman ni Umayyah, ang gusto ni Abdurrahman bin Auf, hindi mapapatay sana si Umayyah para makapagdawa pa sa kanya. Pero sa kabila nun, itinakda na ni Allah na lahat sila na isinumpa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mamamatay sa Badar kasama si Abu Jahal, at napatay si Umayyah ni Bilal mismo. So meron bang paglabag si Abdurrahman bin Auf? Walang naiulat na pinagalitan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng Badar. Lalong-lalo na yung nga pagkatapos ng Badar, nagsumbong pa siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero wala siyang narinig laban dito sa kanyang ginawa mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o anuman. At ang pananahimik ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ginawa ng mga sahaba ay isang tanda ng kanyang pagsang-ayon.
Ang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napapaloob dito ang kanyang mga sinabi, ang kanyang mga ginawa, at ang kanyang mga pinahintulutan o sinang-ayunan. So doon sa bagay na yon, kumbaga, nanatili ang lubos na malasakit ni Abdurrahman bin Auf kay Umayyah bin Khalaf na siya sana ay hindi mapapatay o may pagkakataon na magmuslim. Pero siyempre hindi rin naman niya trinaydor si Bilal o ano paman na ginawa niya laban sa mga sahaba sa Badar. Wala rin siyang ginawa laban sa mga sahaba. Pero dito iba. Ang mga aya na ito ay inuunawa natin sa konteksto na nakikipagtulungan ang Muslim, nakikipagtulungan ng Muslim laban sa Muslim, katulong ang mga kuffar. Hindi nga kung halimbawa, meron ngang mga Muslim na mas gusto nilang manatili sa Makkah kasama yung mga kuffar kaysa maghijra, sila ang mga makasalanan. Binalikan lang natin ito, na talakay na natin ito. Pero hindi nga natin uunawain ng mga aya palagi ng black and white. Kasi maaring merong subtle na differences sa pagitan ng iba't ibang sitwasyon at kalagayan ng mga tao. Katulad nga ni Al-Abbas na naiwan sa Makkah, hindi siya naghijra. Pero ang pananatili niya roon ay nagdulot din ng pakinabang sa mga Muslim dahil sa pag-iispiya niya para sa mga Muslim. Pati ang asawa niya, si Lubaba, hindi naman din umalis ng Makkah. Faladina yaf'aluna dhalika minkum humul ladina khalafu amrallah. Sino man sa inyong gagawa nito, sila ang mga sumuway sa utos ni Allah. Fawada'ul wilayata fi ghairi mawdi'iha. Na inilalagay nila ang kanilang katapatan sa iba pang lugar na hindi karapat-dapat na lugar nito. Wa asullaha fi amrihi. Sinuway nila si Allah sa kanyang utos. Na dito nga, sinabi niya, inna dhalika nazala nahyan min Allahil mu'minina an mawalati akribaihim alladina lam yuhajiru min ardi shirki ila daril Islam. So si Ibn Jarir, rahimahullah, yung aya na yon ay kanyang binigyan ng tafsir na ito ay primarily tungkol sa hijra. Na merong mga nagpaiwan talaga ng mga Muslim doon sa kagustuhan na maging kasama ang kuffar. At sila yung tinutukoy doon ng mga dolimun, mga makasalanan. Dahil ang aya na ito ay tungkol sa pagbabawal ni Allah sa mga mananampalataya, sa katapatan, sa kanilang mga kamag-anak Lalong-lalo na nga yung mga hindi naghijra, na inayawan nila o tinanggihan nila na maghijra mula sa lugar ng shirk patungo sa lugar ng Islam. Siyempre muli, yun nga, meron tatlong hukom sa hijra. Ang pagiging wajib nito para sa sino man na hindi niya maisabuhay ang kanyang relihiyon pero may kakayanan siya na maghijra, ito ay wajib. At maaaring magiging sunna ito kung nagagawa naman ng tao ang kanyang relihiyon sa kanyang lugar, sa lugar ng kuffar, nagagawa niya ang relihiyon niya, pero may kakayanan siya maghijra, so pwede siya maghijra inshallah. Siyempre, maaari rin naman na walang hijra para sa kanya. Pangatlong hukom, kung either nahihirapan siya o hindi nahihirapan, regardless, pero wala siyang kakayanan na maghijra, walang hijra para sa kanya. Hindi siya pananagutin ni Allah, inshallah, sa hindi niya paghijra. Sinabi ni Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Sino man sa inyo magiging matapat sa kanila ay sila mga makasalanan. Paliwanag niya, li'annahum tajarraw ala ma'asiyillah. Ang mga tao na ito na nananatili na nakatira kasama ang mga kuffar dahil sila ay nangangahas na suwayin si Allah. Nangangahas, ibig sabihin, kumbaga, maaring hindi pa sila nagkakasala o maaring nagkakasala na sila. Kumbaga, nandun na sila sa gray area. Siyempre tayo, sa Islam, kukunin natin ang katiyakan. Kaya nga sa mga hadith, di ba? Yung isa sa mga mahalagang hadith na naroon sa Arbaun an-Nawawi, da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Iwan mo ang nakakapagbigay sa iyo ng pagdududa tungo sa hindi nakakapagbigay sa iyo ng pagdududa. Iwan mo yung nakakapagduda. Pumunta ka doon sa sigurado. So dito nga, so ihtimalan magkakasala. Maaring magkakasala, maaring hindi. Eh, doon ka na sa sigurado, maghijra ka na hindi ka nagkakasala, inshallah. Ngayon nga sila, gayon din, maaring nagagawa rin nila, wattakadu a'da Allahi awliya. Maaring sa hindi nila paghijra o dun sa pangkalahatan na pagiging tapat sa mga kuffar, kinukuha nila ang mga kalaban ni Allah bilang mga awliya, bilang mga kakampi. Wa aslul wilaya, at ang wilaya nga na tinutukoy dito, o yung bitana doon sa isa pang aya, al-mahabbatu wan nasra. Yung pagmamahal, ang wilaya ay nangangahulugan ng pagmamahal at pagsuporta.
Ibig sabihin ng pagsuporta, binibigyan mo silang armas, binibigyan mo sila ng impormasyon, binibigyan mo sila ng moral support. At maaari pang sukdulan, merong nananalangin ka para sa kanila. O kumbaga nangangarap ka para sa kanila na magtagumpay sila laban sa mga Muslim, waliyadu billah. So maaaring mangyari yung ganon. Kasi yung pagkaligaw ng tao, kapag naligaw ang tao, hindi niya naiisip kung tama ba o mali ang kanyang ginagawa. Hindi na niya naiisip kung tama ba o mali ang kanyang ginagawa. Yan ang masahol sa pagkaligaw. Halimbawa, yung mandurugas. May mandurugas, isipin niya, may karapatan siya doon sa kanyang mga dinugas, doon sa kanyang mga kinamkam, doon sa kanyang mga ninakaw. Yun lagi ang katwiran niya, may karapatan siya rito. Sabi niya, mayaman naman yan, pwede kong dugasan yan, hindi yan malulugi. Marami siyang mga katwiran. O kaya sasabihin niya, pwede ko naman dugasan yan kasi dinugasan din ako niyan eh. O kaya sasabihin niya sa sarili niya, dudugasan ko yan kasi para mabawi ko yung mga dinugas din sa akin noon. Kumbaga, ibang tao yung nandugas sa kanya, pero sa iba siya gumaganti. So marami siyang justification. So maaaring ganito, yung taong nagkakamali sa pagiging loyal sa mga kuffar sa halip na sa mga Muslim. Magiging ganito, maaaring ganito yung kanilang mga katwiran. Wadalika anna ittikadahum awliya'a mujibu li taqdimi ta'atihim ala ta'atillah. Yun nga, kapag nangyari ito, ang kanilang katapatan ay mangangahulugan na mas magiging masunurin sila sa kanilang mga kakampi na kuffar kaysa kay Allah. Waliyadu billah. So, yeah, makikita natin ito na nangyayari sa mga traidor, yung mga nagtatraidor sa mga bansang Muslim. Halimbawa na lang yan yung mga nung panahon ng digmaan sa Afghanistan, sa Iraq. Yung mga nagtatraidor na Afghan, makikita niyo sila eh. Lalo na itong yung bagong gera ng Amerika laban sa Afghanistan. Merong mga Afghan na talagang sila na ang tawag nga sa kanila yung poster girls o poster boys ng pananakop ng Amerika sa Afghanistan. Halimbawa si Malala Yousafzai, inanalo pa yun ng Nobel Peace Prize. Pinipintasan niya ng pinipintasan hindi lang ang gobyerno ng Taliban, pati ang Islam. Pati ang Islam. Makikita mo nga siya, yung hijab niya hindi nga maayos eh. Tapos kung makapagsalita siya laban sa Islam, ganun-ganun na lang. Kasi ang sinusunod niya sa kanyang mga sinasabi, yung ipapasabi sa kanya ng kuffar. Eh mas lalo naman yung sundalo Na Muslim, Muslim na sundalo na nasa hukbo ng kuffar. Kaya hindi magandang ano yan. Hindi magandang trabaho. Paano yan kung darating ang panahon na Muslim na ang kalaban ng Philippine Army? Nandun ka pa rin, hindi pwede. So maaari siguro kung ano, kung nandun ka lang, kung hindi Muslim yung kalaban, pero pag Muslim yung kalaban, magre-resign ka. Pero ganun ba kadali mag-resign? Ganun mo ba kadaling maiiwasan yun? Hindi mo rin yun masasabi. Oo, court martial, makukulong pa siya doon. Hindi ganun kadali. Hindi ganun kadali. Actually, yung ano nga eh, yung nauso na naman ngayon yan eh. Yung mga naglabasan na ano, yung mga Muslim na dati ispag, Salam Police, di ba? Ngayon mas matindi na. Reservist na, mga Muslim na reservist. Eh, nakapost sila, nakacamouflage, may hawak na kung ano ng baril, ahit na ang balbas. Anong meron doon? Anong gusto nilang ipakita doon? Nasaan ang Islam doon? Sabihin man nila, ano, magagamit naman nila yung ano, kung ano-anong katwiran nila, magamit daw yung mga sandata o yung training para sa jihad sa hinaharap. Pero ano pa rin eh, nandun ka na sa lugar ng ano nun eh, ng syubuha, huwag ka na magbabad doon. The fact na nangangatwiran ka na, ibig sabihin may issue, may posibleng problema. Maaring nandun ka na sa syubuha. So dapat maingat yung Muslim. Hanggat maaari nga malayo siya sa mga bagay na ito eh. Hanggat maaari nga malayo siya sa mga bagay na ito. <clears throat> Sa totoo niyan, meron nga akong ano, nakwento ko na sa inyo nung nakaraan. <clears throat> Nung gumawa ko ng Facebook, 2009, meron akong Facebook. Hanggang ngayon active yun pero hindi ko ginagamit. Kasi puro friends nun, kupar eh, na ano, yung mga kakilala ko dati. Yung mga opisyal namin noon, mga, yung iba sa kanila, ang alam ko ano eh, pulis pa ngayon, o nasa Intel. Hindi ko na talaga binubuksan yun, yung ano na yun. Yung profile ko na yun. Kasi ayoko din na ano eh. May kinalaman sa kanila. At maaari, malayo ako sa kanila. Binubuksan ko lang yung paminsan-minsan, maniniktik. <laughs> Titingnan ko yung mga post ng mga kakilala kong kuffar, kung ano yung pinagkagawa nila. Pero yung ano, may mag-message sa akin doon, re-replyan ko, hindi na. Ayoko nung may ano, may ugnayan sa kanila. Parang ano ko na yun eh, buffer ko na profile yun eh. Sa halip na ipe-friend request nila ako doon sa account na madalas kong gamitin, doon na lang. Kasi ayokong may kinalaman sa kanila. Yung una ko nga rin ginawa nung ano eh, nung nag-Muslim ako. Kasi wala talagang, kasi masyadong ano, yung nag-Muslim ako doon sa Quiapo. Yung teacher namin, yung bayaw ni Alimuddin, si Ustad Abdul Muin, talagang ano, tinutukan nila ituro noon yung alwala walbara. Nung nag-Muslim ako, lahat ng kinalaman ko, pati uniform ko, pinamigay ko na eh. Sayang nga yun, dalawang set yun eh. Pero pinamigay ko na. Walang ano, walang paggagamitan at ayoko rin na may kinalaman. So dapat yung Muslim, bahagi rin yun ng ano eh, ng kumbaga pagmamalasakit mo sa relihiyon. Bahagi yun ng pagmamalasakit mo sa relihiyon, inshallah. Kasi nga, itong wilaya, maaaring ano ito eh, dahan-dahan lang ito napapasok sa puso ng tao. Kasi isipin mo may pakinabang. Eh, lalo na kung may kayabangan ka, tas may kita mo na yung pagiging ispag mo o pagiging reservist mo, may pangpoporma mo. Eh yun na nga. Di mas lalo kang nahulog doon sa wilaya o katapatan sa kuffar. Sa bandang huli, hindi mo na alam, nandun ka na, pagkakanulo mo na yung kapwa mo Muslim para malugod sa iyo yung mga tao na nais mo na malugod. Yung nga maaaring mangyari na mas susundin nila sila kaysa kay Allah. At maaaring mangyari na mas mahal nila ang mga ito kaysa kay Allah at sa kanyang sugo. Yung nga, pagkuha sa kanila bilang mga awliya, mujibu li taqdimi ta'atihim wa mahabbatihim. Maaaring uunahin nila sila na susundin at mamahalin, waliyadu billah. So dapat maingat yung mga tao pagdating sa mga bagay na ito. Sa inyo panghuli, wadulmo ida utlika yuradu bihi shirkul akbar.
So ito na yung kahulugan ng dhulm. Kapag nababanggit ito sa Quran, generally ang tinutukoy dito ay shirk. Ida utlika yuradu bihi ash-shirkul akbar. Ang pangunahin na tinutukoy dito, ang malaking shirk. Fadalla hada ala anna mudaharat al-kuffar alal muslimin kuruju anil millah. Na dahil dito ang sino man na tutulong sa kuffar, na sinabi nga dito ni Allah, wa may yatawallahum minkum wa may yattakiduhum minkum bitana min dunil mu'minin. So nga, ulaika humudh zalimun. So yung mga gumagawa nito, sila raw ang mga zalimun. Zalim sa konteksto ng shirkun akbar. Kaya dahil dito, ang pagtulong sa kuffar laban sa muslim ay pagtalikod sa Islam. Bakit pagtalikod sa Islam? Sumamba ka ba sa rebulto? Kapag sumali ka sa kuffar o nakipagtulungan ka sa kuffar laban sa muslim, so may pagsamba ba rito sa rebulto para matawag ito na shirkun akbar? Wala. Walang pagsamba sa rebulto, oo. Pero yung pagsuway mo sa kaisahan ni Allah, sa kanyang hukom, na si Allah lang ang merong karapatan sa paghuhukom, sa paghahatol, na ang katapatan mo ay dapat sa muslim lang, pero binibigay mo sa kuffar, mas binibigay mo sa kuffar, doon ay nagsishirk ka. Kasi actually sa ibang mga scholar, ang classification nila ng tauhid, meron pa silang tinatawag na tauhidul hukom. Kaisahan ni Allah sa hukom o paghahatol. Tauhidul hukom. Pero actually ang hukom na ito, tauhidul hukom, hindi na kailangan na i-separate sa rububiyah. Napapaloob pa rin siya sa rububiyah. So dito natin mauunawaan na kapag ang Muslim nakipagkampihan sa kuffar laban sa Muslim, oo, maaaring hindi siya sumasamba sa rebulto. Pero nga, binabali niya ang kaisahan ni Allah na siya lamang ang may karapatan na maghukom. Na ikaw nga ay dapat loyal sa Muslim, hindi sa kuffar. Siyempre, maaari ka rin nakakagawa rito ng shirkul mahabba. Di ba sabi nga doon ni Sheikh Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, yung wilaya mangangahulugan na maaring mas minamahal mo na yung kuffar kaysa kay Allah at sa kanyang sugo. Waliyadu billah. Di shirk pa rin. Walang pagsamba sa rebulto. Wala kang sinamba na rebulto. Hindi ka na nagsujud sa rebulto. Pero, Sinuway mo ang kaisahan ni Allah, shirk pa rin. Parang yung ano, di ba? Yung paniniwala sa mga pamahiin. Shirk yun. Wala kang sinasambang rebulto. Basta naniwala ka lang malas yung pusang itim. O kaya naniniwala ka swerte yung pusa na kumakaway. Puro pusa na naman. Shirk pa rin. Wala kang sinambang rebulto. Pero inilagay mo doon sa pusang itim yung kaisahan ni Allah na siya lang ang may kakayanan na magdulot ng kasamaan. At inilagay mo doon sa pusang kumakaway yung kapangyarihan ni Allah na siya lang ang magdudulot ng kabutihan. So shirk pa rin. So ito yung masama kapag ang tao hindi niya nauunawaan ang tauhid. Akala niya ang kataliwas lang sa tauhid ay ang pagsusujud sa rebulto. Pero hindi. Maraming mga gawain ng tao na nalalabag ang tauhid wal iyadu billah. So yung sinabi ni Allah, Suratul Mumtahanah, verse 13, Ya ayyuhalladhina amanu, la tatawallaw qauman ghadiballahu alaihim. O mga nanampalataya, huwag kayong magiging loyal sa mga tao na kinamumuhian ni Allah. Huwag ninyong itutuon ang inyong loyalty sa mga tao na kinamumuhian ni Allah. Yung mga kuffar sa pangkalahatan. Dahil namumuhi si Allah sa kanilang pagsamba sa iba paliban kay Allah. Kahit hindi pa natin sila kalaban. Muli, buti naalala natin ito. Sasabihin ng mga tao, di ba? Yung Philippine Army ngayon, hindi naman natin kalaban, di ba? Eh ngayon, paano nga kung kalaban, <laughs> maging kalaban natin sila sa susunod? So yun nga, yung mga bagay na gano'n, huwag na nating papasukin, inshallah. Huwag na natin papasukin. Yung mga panunumpa, yung mga panatang makabayan, lupang hinirang, sablay. Kaya dapat ano, malayo talaga tayo dun. No, yun talaga siya, bay'a. Kasi ang bay'a, ang literal na kahulugan niya, panunumpa. Panunumpa ng suporta, ng pagtulong. Yung Bay'atur Ridwan nga, di ba? Nung nangyari yung bago yung Treaty of Hudaybiyah. Di ba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsaka yung mga sahaba, nagbay'a sila. Yung Bay'atur Ridwan, actually yung tawag doon ng mga ibang historian, Bay'atul Maut, na hanggang kamatayan, Muslim sila. Lalong-lalo na nung nabalitaan nila kasi nagkaroon ng negosasyon muna nun eh. Pinadala nila si Uthman bin Affan sa Quraysh. And tagal bumalik. May kumalat ng bali-balita, pinatay na raw ng Quraysh si Uthman. Kaya yung mga sahaba at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dun sa Paghihintay nila. Nagbayan na sila sa isa't isa na hanggang kamatayan. Kumbaga, ipagtatanggol nila ang Islam. Kaya nga nung bayan na yon, di ba nagpatong-patong pa yung kamay nila eh. Sina Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isang kamay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinatong pa niya doon para daw kay Uthman. Nakala nila noon ay napatay. E pagkatapos sila nagbay, ay dumating na si Uthman. At yun nga, pumayag na raw ang Quraysh na magkaroon sila ng treaty. At mula doon, after noon, doon na sila nagkaharap ni Suhail bin Amr, yung Treaty of Hudaybiyah. Yun nga, dahil doon, nagkaroon ng 10 taon na kumbaga kapayapaan. So pwedeng pumasok ang Muslim sa kasunduan sa Kuffar, kumbaga. Pero yun, kung sa mga terrorista, ayaw nila yun. Pero ginawa yun ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasi marami sa ginagawa nga ng mga tao ngayon, hindi man talaga nila naiintindihan para magkaroon sila ng komento o desisyon. Kaya itong mga ito, nagpapalalim tayo dito inshallah para hindi tayo magkakamali inshallah sa mga bagay na ito. Tutuloy natin ito inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.